Ka pa ng iba eh, ito na nga. Oh, sino gusto mag-ice cream dyan?
Ayoko, malamig.
Ah, ice cream.
Sige, libre, libre.
Ah, ice cream. Ako, dahil masakit ang paa ko, ano lang ako.
Ice cream.
Masakit ang uric, mataas ang uric ko kaya <laughs> ano lang ako. Ah,
Di ano ate? Ma'am, beef mami te.
Ako lomi.
Lomi, lomi. Ay, dalawa lomi. Ay, lomi din sa akin.
Ay, thank you, babe. Ako lomi ako. Ikaw, lomi ka rin?
Lomi, yes. Di ba tatlo?
Lomi, tatlong lomi. Ikaw, pre, ikaw, tatlo kami lomi. Ito na isa.
Tatlong lomi.
Lomi sa inyo, boy?
Mm.
Longsilog na lang sa akin, te. Longsilog. Oo.
Silog.
Longsilog. May itlog. Yan lang sa akin. Alam nyo kasi pag habang bumabata tayo, nag-iiba yung putahe natin eh. Longsilog.
Extra rice, te.
Yan, extra rice.
Sorry sa akin, te. Extra 10.
Extra rice. Mabisa talaga yung gamot ko. Bumili lang ako ng gamot sa Mercury. Generic pa lang ininom ko ha. 71 ang isa. Yung branded, 84 ang isa.
84. 71.
Oh, 71. Generic lang muna binili ko. Oh, ang bisa talaga oh.
Wala.
Oo, naigagalaw ko na yung paa ko. Kanina hindi ko maigalaw to eh. Hindi pa ako bumili ng gamot. Boy, alalay ka sa bangko, baka <laughs> bumigay. Baka bumigay. Boy, puta mo. Parang bumabaluktot yung bangko sa iyo. <laughs>
Hindi, diet ako.
Ha?
Diet na.
Da-diet yan siya, boy. May extra mo, may extra kanin pa. Diet pa yan.
Lomi nga ako.
Ha? Kaya nga, lomi nga. Extra ano pa yan, may extra rice pa yan. Oh, ba't kayo nagsibalik?
Nawala yung kabater namin. Wala yung ano namin, nawala bigla eh.
Ha? Ah, dito kasi mura. Oh. Eh, dito pa lang eh, ano ka na.
Mura rin dun.
Hindi pala nagagalaw to.
Mura rin dun.
Mura.
Mapamura ka.
Hindi pala ano to nabubuhat nyo.
Nakapix.
Oo, nakapix pala to.
Diyan ka, oh. Oh, diyan ka. Dito kami ngayon mga idol sa ano, sa Tapsilugan. Tapsilugan sa Golden Gate, Baisa, QC. <laughs> Dito naman kami ngayon sa ano, sa Columbari, Baisa. Ayun yung mga kasama ko mga idol, oh. Ang dami namin, oh. Shout out mga idol, oh.
Columbare Lechonan.
Ah, shout out ha. Columbari, Baisa.
May Laluma Lechonan meron dito.
Ha?
Laluma meron din. Dito meron din.
Laluma? Columbari meron din?
Tao, manok lang may baboy doon. Dito tao.
<laughs> Marami pala baboy doon, nililitson.
Pala yun. Balik ko na yun.
<laughs> Litsunan pala yun. Hindi pala ano.
Malak niya yun.
Kahapon mga idol sa Payatas kami, di ba? Ngayon naman dito kami sa Columbari, ano, Baisa.
Columbare by sa Lechonan.
Oh, pero nasa QC pa rin kami. Nasa Quezon City pa rin kami. Partner ko, gutom na. Oh. Boy, kaya mo pa?
Inaarawan ko pare. Hindi ba tumatagos yung araw dito? Init eh.
Meron yung bago ah, yung ano, kasya ng 2 litro. Yung kasya yung buong yelo.
Ay, nako, gutom na ako.
Kasya yung buong yelo.
Ang dami na naman nating gutom nito nyo.
Malaki.
Ang dami na naman nating gutom.
May motor ka naman.
Mga size, may mga size, may mga size yun.
Lalo yung mga 4 liters. Oo, oh, malaki nun.
Yung 5 liters,
May motor ka naman.
kulang 400.
Oh, may motor ka naman. Pwede mo naman lagay doon.
Laki. Kasi isang buong yelo. Dalawa.
May baon pala itong mga to. May baon.
Maganda naman.
Kaya lang konti lang kanin ko.
Kung may sasakyan ka, pwede mo dalhin.
Ayoko na magdaming kanin.
Kaya,
Pwede pang long distance biyahe.
Konti lang kanin.
hindi, pagka ganito, mainit.
Mahirap pag maraming kanin. Konti-konti lang.
May bago yung ano, yung bago, yung pitchil naman.
Konti-konti.
Yung biklog.
Baso ata yun.
Konti-konti lang ang kanin.
Gagawin mo lang. Tapos may stand na rin siya.
Yan. Ito mo, ang daming customer ni ate ha.
Ang bago, dami lumalabas ng bago ngayon.
Susunod sa TikTok, kung ako interesado, makakuha ka ng tao.
May dala akong tubig eh. Mahirap kaya meron tayong sariling tubig.
Meron na eh. Maganda eh. Tao na lang.
Ah, may dala akong tubig ha. May baon akong tubig.
Pero maliit yung lagay, pero kalahati pang
Kailangan meron tayong sariling tubig para mainit ang panahon.
Dati tabo yun.
Diyos ko po, ito ang kailangan.
Binuhos mo isang tiba yung bubuhos.
The best medicine, water.
Ano yun? Yung umuunat.
Ayan ang ano, ayan ang maganda.
Ayan na. Extra, ayun yung extra rice mo boy. Oh.
Pero.
Kanino yan? Iba pala yung ano, iba pala yung extra, no?
Yung talaga yung ano, yung hindi marami.